Video ko si Kuya. Ayan si Kuya, nagdilig na ng kanyang mga halaman, guys. Oh. Good morning, mga halaman. <laughs> Ayan, tingnan natin. Ayan yung mga halaman, oh. Pinagdidiligan ni Kuya, oh. Oh, ayan si Kuya. Ayan, naka-harvest na si Kuya ng isang ano, okra. Tapos, ayan, may sili pa siya, oh. Malapit na mamunga yung sili, guys, oh. Ah, ito yung mayaman dito sa <laughs> maraming okra, guys, oh. Okay, guys, thank you for watching. Bye.